Ito naman mga dilis, uh, tamban mga ka-farmer, maliliit lang. Uh, uy, ayan na, sa magandang buhay mga ka-farmer. Ah, uh, thankful ako dahil na-check ko na yung isa sa mga bucket list natin. Yung uh, nandito po pala tayo sa Roxas City. Ayan, Roxas City po mga ka-farmer. Siyempre pag nakita nyo yung Roxas City, di ba, papasok agad sa isip mo yung pagiging seafood capital niya. So, silipin natin ang fishport mga ka-farmer. Ayan, siyempre isa sa mga target natin to bukod sa palengke. So ayan, dito daw nag-marites muna tayo. Dalawa pala ang fishport dito din. Meron pa pong isang fishport uh, na pwede kang bumili ng per kilo. Kasi ito puro, puro banyera, banye-banyera daw po ang labanan dito. So nandito tayo sa Libas. Medyo malayo, try naming puntahan. Pero titingnan natin ano. Kasi medyo malayo po eh. Pero sayang naman, di ba? Isang talon na lang, naandun ka na kaysa nasa Arayat ka. <laughs> So ayan, mag ano na tayo. Mag-ikot-ikot na. Oh. Ay, nagkape lang ako. Medyo umambon. So, parang bago lang na uh, dadatingan pa lang sila.
Na gani.
Ang laki ng sapsap.
Dala pa ni yan. Sap-sap.
Hmm, malaki.
Dala pa ni.
Original, ano po? Malaki oh. Ang dami pala. Iyon oh. Bulungan dito, bulungan. Ayan. Bulungan. Ang laki ng uh, lapu-lapu. Pang tinola.
Ito naman mga dilis, uh, tamban mga ka-farmer, maliliit lang. So dalawang klase ng dilis. Ito yung pangkilaw, ayan ang malalaki. Ito yung malaki. Ito naman ay uh, bagpangbagoong na ata ito. Sapsap din, ayan, maliliit. Ayan na, tawaran na oh. Pataasan ng ano po yan kuya no? Pataasan ng presyo. Ay, hindi na binubulong. Pusit. Ayan. Hindi na pala binubulong dito. Lalaki ng sapsap talaga oh. Parang pampano na.
Walo, duwang patay.
Meron ditong hipon na hipon dagat. Ayan. Ganyan ang kulay talaga niyan. Baka isipin ninyo eh hindi na fresh. May pating. Ayan oh. May natin yung mga bisugo mga farmer yan. Daming bisugo, malalaki. Wow. May malaki yung pating oh. Lalaki ng bisugo oh. Ito halo din oh.
six five.
Magkano ba ito?
Banyera ang labanan eh. Kanina six five, seven five.
Pero magkano kilo?
Magka, tanong, magtanong tayo kay kuya. Magkano daw kuya? Magkano daw yung isang banyera?
Size uh, six five ay ayo ay.
Ayaw pa. Ayaw pa. six five ayaw pa. Kasi palengke three hundred per kilo yung malaki eh. Rumble na po yan ano?
Pating ba yun? Pating yun?
Na?
Pating yun?
Oh, pating. May ilang kilo po yan? May ilang kilo kaya? Ito ilang kilo? Oo. forty. forty.
Oh,
Ano dito? Oh, hindi na binubulong. Akala ko nung una binubulong pero ano na? Hayagan ng labanan.
three hundred times
Kaklasihin mo pa kasi, di ba? To Oo, may kita pa din naman.
o sabihin mo ng
Pero yung ano, pansin ko ha, yung mga isda po dito ay ibang lugar, iba din ang mga isda na makikita ninyo. Kagaya yung pating. Yung pating sa ano, hindi ka mga, wala kang makikita sa sa Subic, ano? Dito ito, halo na ito.
Hindi pa. Ah, doon oh. Pero babalikan po natin yung kabila kasi ano pa eh, nag-prepare pa sila. Kakaumpisa lang. Late na po nagbubukas dito ha. Yung oras po is five o'clock na kami eh. Dumating, ayan oh, five o'clock. Pero pabisi pa lang. Ang oras po dito hindi kagaya nung iba na alas dose pa lang, alas, alas onse ng gabi, eh ano na, midnight. Pero hindi, dito mga four, ganun. Ayun, naglalatag pa lang sila. Yung mga mamimili, aabutin na ng liwanag. Dito tayo sa kabila. Ito dito hindi na inabot ng ano, pating. May mga pating. Oh, may shooting yata dito ha. Ah, unang hirit mga ka-farmer. Nandito ang unang hirit. Channel seven. Unang hirit. Hmm. Laki ang pating ah.
Ang lipoto, one thirty.
Ako rin, das na, try. Das na, balabok. Oh.
one thirty ko rin, das Sinang
Barakuda.
Size lang ni madlat mo na.
Ay, dito. Ikaw biglang ko na. Ah, may kami pirme ay ikon. Na, may kami ay parisan pirme. Seven five, yata ko na.
Ang laki talaga ang sapsap dito. Amazing talaga ang sapsap. Yeah. Pagi.
Na, di pala maaga pa gani.
Maaga pa raw, maaga pa. Ang laki ng pating ah. Ayan oh. Pating na pating na ito. Daming bisugo ah. Magkano daw yung pating ba?
one forty.
Ang kilo? one forty. one hundred forty ang pating. Pating na pating na, no? Laki na eh. Naalala ko sa Brazil, nakabingwit ako din yan, pating. Nung nagmimingwit ako sa likod ng barko. Pero maliit yan. Maliit pa dyan. Nahuli ko. Pating din.
Paano mo inalis?
Maliit lang, bebe. Parang isda lang na ano. Pero kakagat yan eh. Maliit pa. Hindi ka naman kakagatin na ano. <laughs> Ikutan uli natin doon sa kabila. Dadatingan pa lang po eh. Yung mga isda. Ayun na, paliwanag na po mga farmer. Yan oh, maya-maya oh. Good size. Good size. Ah, panggaanong isda ah. Dami rin silang barakuda rito, no? So most, mostly, yun, pating po, marami. Ito na po yung port na nakitaan ko ng normal lang yung pating. Marami pong pating.
Na? Nabili na yung mga bisugo. Ayun na oh. Bidding. Patanghali na eh. Hinahabol na rin nila yung palengke eh. Di ba? Kanina, six thousand five hundred, ayaw nila, eh, pinapataas pa ata. eight five na. eight five. eight five. forty kilos eh. So, three hundred ano. Eh, yung maliit yan, mabebenta mo pa ng mas mababa. Itong mag maya-maya first class. Ganyang size. Mga one point two kilos, ha? Oo, sige. Ay, ang haba, oh.
Oh, bisogo, bisogo!
Oh, ayan na. Ito na po yung mga namimili ng isda, mga locals. Oh, wala pong gaano ditong makikitang uh, mga sasakyan, hindi kagaya nung sa Subic ano na talagang tinatakbo pa ng Malabon. Sa Estancia galing po kami. Meron naman doon, ah, pinapak nila parang parang balikbayan box going to Manila daw. Di ko po alam kung anong mga laman, pero yung isa ang sabi pusit, tsaka yung isa naman yung mga tamban. Hmm. Dito more on I think locals din to ang ano, mga nag-ano ba. Lupit nito, talagang pangisda ito. Barako. Ayan oh. Oh, grabe ang haba ah. Ayan, inaayos. Bidding. Ayan na. Maingay dito, maingay. May shooting pa ang G M A. Ayan oh. Ah, timing natin. Ayun oh. Galing pa po sa bangka, ayan. Ayan, galing ng bangka.
So, hindi ko alam kung ito na ba yung uh, kasagsagan talaga ng uh, tawag dito? Kasagsagan ng busy time. Ayan. Uy, moonfish.
Gambal pa nga lang ina mo.
Moonfish. Maya-maya at ang kanyang pinsan. Maya-maya at ang kanyang pinsan. Talakitok. Ayun. Sarap niyan, sabi. Ayun na. Ayun na. Oh, tax collector.
Ay, wala. Nat, mutya na nato, mutya. Mutya na yato, ini na pipi.
<laughs> Ang ingay. Ito, tawaran na, tawaran. Nakakuha na. Pangalan na agad, Mutya. Haba no, no, bebe, oh. Haba, oh.
May mga pangalan na to, oh. Nakakuha na. Ari pa isa, oh. Bisugo, yan, maliwanag na. Maliwanag na. Ang lamig sa kamay niyan.
Para mabasihan ako pwede man siya na o nagkiluhon.
Ha? Ano no? Ah, uh, <laughs> nakita ka. So yan, ang bilis po ng ano dito. Ah, uh, ayun, daming pating, oh. Pating, isang cooler. Pare. Ito mas malaking pating, oh. Nakakuha na. Ang pating. Pansin ko dito, halos karamihan po mga kolong-kolong din lang ang bumibili. So tingin ko parang ano lang siya, ah, for local consumption ang uh, karamihan. Makadadalhin po sa mga bayan-bayan, ano. Kita nyo naman, puro kolong, wala pong gaanong mga sasakyan na Ano, ah, umaangkat. So minsan daw po marami talaga pag marami ang huli, gano'n naman talaga. Ngayon na-timingan natin, pero okay pa rin naman po, ang dami no. Pero ang ano dito, banye-banyera talaga, so hindi ka makakabili ng per kilo. Ayun mga farmer. So ayan, at uh, na-check na natin ang Roxas City Fishport. Ang susunod naman ay market. Doon po mas maraming isda ang makikita natin sigurado. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.